First natin na nagtatanong kung pwede ba daw dalawang amplifier sa iisang mixer. So dito idol, kahit tatlo or apat man na amplifier dito ang gagamitin natin sa ating mixer, pwedeng pwede yan idol. So ito kasi ang ating mixer mga idol, halimbawa ano, gumagamit tayo ng apat na microphone, tapos dalawang source natin, naka-input tayo dito, ilalabas niyan sa iisang output lang ano. So kung nakalink yung ating apat na amplifier man dito, dalawa or tatlo or isa, so mag-iisang output lang yung ating microphone, music dito na naka-input sa ating mixer. So dito idol, marami tayong pwede gagawin kasi dito sa ating connection, lalo sa paggamit ng ating amplifier. Pwede tayong mag-link o mag-main output tayo papunta sa apat nating amplifier, dalawa or tatlo ano. So pwede naman natin gamitin itong auxiliary sa ating isa pang amplifier, tapos ito naman yung sa main output para naman sa isa nating amplifier. Dito naman sa ating phone, pwede naman to sa isa nating amplifier. So ito idol, ipapakita natin dito yung mga connector. Pwede natin dito magamit itong left channel para sa isa nating amplifier. Ito naman yung right channel para naman sa isa nating amplifier. So ganito lang siya idol ano. Marami tayong pwede gagawin dito. So katulad nitong gamit natin idol na single 6.35 to dual RCA. So pwede natin ito gamitin idol yung left channel para sa isa nating amplifier. So ito, output tayo dito sa left channel. Ito naman yung papunta sa isa nating amplifier. So ang ginamit natin na connector dito idol, itong single 6.35 to dual RCA. So dapat dalawa ang mayroon tayo nito, katulad lang din nito. So ilagay natin sa right channel. Ayan. Tapos itong dulo naman natin para sa pangalawa nating amplifier. So itong auxiliary idol, ito rin yung ginagamit natin dito na connector. Ayan. So pwede natin ito magamit. Halimbawa kung may tatlo kayong amplifier, pwede tayo magamit dito ng left channel, right channel, tapos auxiliary ano. So pwede naman yan idol. So, magkakapag-link tayo ng music dyan papunta sa tig-isa nating amplifier. So ito naman gamit natin idol na dual 6.35 to dual RCA. Ito idol ang madalas na magagamit natin sa mga single amplifier or mga Bluetooth speaker na mayroong RCA input ano. So pag single amplifier lang, ito lang gagamitin natin. Ito, dual 6.35 to dual RCA. So pwede tayo makapag-link idol sa una nating amplifier kung mayroong line out. So may mga video tayong ginawa idol tungkol sa connection natin sa line out at saka audio input. So ito, i-output lang natin itong dual 6.35 sa ating mixer. Tapos itong dual RCA na to idol, itong input natin sa isa nating amplifier. So kung maglilink tayo sa pangalawa nating amplifier, so yun yung gagamit tayo ng line out or sub out. So ganito lang idol ang mga ginagamit natin dito ng connector ano. Ayan, dual 6.35 to dual RCA. Tapos itong Single 6.35 to dual RCA. So ito idol, magagamit natin ito sa left and right channel ng ating main output, tapos phone output at saka auxiliary. Yung ganitong connector mga idol. So pwede tayo magagamit yan. So ito ang gamit ng ating connector na pinapakita natin idol, ano. So depende na lang sa paggagamitan natin ng ating amplifier. So kung RCA input lang, itong mga connector na ginagamit natin.